Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating programang Karunungang Buhay. Ngayon ay unang linggo ng bagong buwan ng Nobyembre at talagang malapit na ang Pasko. Meantime ay nais nating batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Dorothy Domingo Santos. Binabati rin natin ang U C C P Amadeo na nagdiwang ng kanyang ika one hundred twenty-first anniversary noong last Sunday sa pangunguna ni Pastor Daniel Francisco. Kita-kita tayo mamaya dyan. Pagbati rin kina Carmeline Garcia at mga kaibigan naming sina Kuya Edgar, Ate Sen, Pamela, and Pau. Shout out din kina Charlie Soniga, Ate Portia Palma, Ate Vida Tuvera Sison, Joby Javier, at dalangin natin ang full recovery ng kanyang mother, Aurora Torrijos, Ate Elsa Francisco, Emily Manalang, Jinena Carney, Lualhit, Lualhati Samonte, at Cords Belgia. Ano ba ang ibig sabihin ng kadakilaan o greatness sa pananaw ng ating Panginoong Hesukristo? Ano ba ang konsepto ng tunay na kapangyarihan? Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Marcos ten, trenta y singko hanggang kwarenta y singko. Babasahin ko ang Magandang Balita Biblia ng Marcos ten, trenta y singko hanggang kwarenta y singko. Lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." "Ano ang nais ninyo?" tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana po ay makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa."
Ngunit sabi ni Jesus sa kanila, "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi. Makakaya ba ninyong tiisin ang hirap na aking daranasin? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin?" Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang kopang aking iinumin ay iinumin nga ninyo, at babautismohan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang yan ay para sa mga pinaglaanan." Nang malaman ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay namumuno bilang mga Panginoon sa kanila, at ang kagustuhan ng mga nasa kapangyarihan ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo, at ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat, sapagkat ang anak ng tao'y naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Paano ba magiging great? Inaakala ng marami na ang paraan ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng power, na ayon kay Webster ay ang kakayahang kontrolin ang mga tao at mga pangyayari. Ngunit sa halip na kadakilaan, marami ang humantong sa kadustaan at pagkapahamak dahil sa power, na ayon nga kay American author Edward Abbey ay laging mapanganib because it attracts the worst and corrupts the best. Ulitin ko yung napakagandang sinabi ni Abbey. Because power attracts the worst and corrupts the best. Dahil sa power, napakarami ang naging corrupt. Wika ni Lord Acton, power tends to corrupt, and absolute power corrupts absolutely. Sinisira ng power ang karakter ng isang tao. Sabi ni Abraham Lincoln, maraming tao ang magtatagumpay laban sa mahihirap na sitwasyon, but if you want to test a man's character, give him power.
Dito sa Pilipinas, ang power ay isang napakamakapangyarihang aphrodisiac, kung kaya't ang mga nagkaroon nito ay kapituko sa power. Gagawin ang lahat upang manatili sa power at huwag mawala ang pamilya sa power. Kaya't kapag natapos na ang termino sa isang elective position, isusunod naman ang asawa, ang anak, manugang, kapatid, at magpapaikot-ikot na lamang sa iisang angka ng poder. Yan ang tinatawag na political o family dynasty. Si Mahatma Gandhi ay nagsabi na ang power ay may dalawang uri. One is obtained by fear of punishment and the other by acts of love. Ayon kay Gandhi, power based on love is a thousand times more effective and permanent than the one derived from fear of punishment. Ang uring ito ng power ang hahantong sa kadakilaan o greatness. Nauna nang tinalakay ng ating Panginoong Hesus ang uri ng power na hahantong sa greatness more than two thousand years ago. Mula sa ating aralin, mauunawaan natin kung ano ang greatness sa kaharian ng Diyos, kung ano ang tunay na kapangyarihan ayon sa pananaw ni Jesus. Una, greatness in God's kingdom is not a matter of power. Ganito ang hiling ng magkapatid na Santiago at Juan sa verse thirty-seven ng ating aralin. Sana po makasama kami sa inyong karangalan at maupo ang isa sa kanan at isa sa kaliwa. Alam ninyo, sa account ni Mateo, ang humiling ng ganitong posisyon o kapangyarihan ay ang ina ng magkapatid. Power and authority ang kanilang hinihingi. Ang magkaroon ng mataas na posisyon sa kahariang itatatag ni Jesus. Iyon ang akala ng mga alagad na magtatatag ng isang political kingdom si Jesus upang ipalit sa Roman Empire. Kaya naman bawat isa sa kanila ay pumuposisyon na. Nagalit ang ibang alagad sa kahilingan ng magkapatid na ito, hindi dahil itinuring nila na iyon ay isang masamang kahilingan, kundi dahil naunahan sila ng magkapatid na tila nais magtatag ng political dynasty.
Ang tugon ni Jesus sa verse thirty-eight ay ito: Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihiling. That was a strong rebuke. Ang kanilang kahilingan ay bunga ng pagkamakasarili na magsisilang ng kaguluhan at pagkamuhi. Wika ng American historian na si Henry Brooks Adams, politics has always been the systematic organization of hatreds. Ang politika raw ang sistematikong pag-oorganisa ng mga pagkamuhi. Ikalawa, greatness in God's kingdom is not a matter of sacrifice. Hindi komo handang magsakripisyo ang tao ay tatanghalin na siyang great sa kaharian ng langit. May mga religious extremists na nagsusuicide para lamang kasamang mapatay ang itinuturing na kaaway ng kanilang relihiyon. Napakalayo nito sa kahulugan ng greatness na ating tinatalakay. Oo, ang sagot ni na Santiago at Juan nang tanungin ni Jesus kung makakaya ng dalawang ito na inumin ang sarong kanyang iinumin at pagdaanan ang bautismong kanyang tatanggapin. Ang saro ay nangangahulugan ng divine wrath. Ganito ang wika ni Isaias sa Isaias fifty-one seven, Ikaw ay gumising, gising Jerusalem. Ikaw ay magbangon, ikaw na sa saro ng puot ng Diyos ay uminom. Ang bautismo ay nangangahulugan naman ng matinding sakripisyo. Totoo ang magkapatid ay dumanas ng matinding sakripisyo. Tingnan natin yung tala sa Gawa dose dos. Sabi doon, si Santiago'y pinugutan ng ulo, samantalang si Juan ay ipinatapon sa isla ng Patmos. Gayunman, ang dalawang ito'y itinuring na dakila hindi dahil sa kanilang sakripisyo, kundi dahil sa kanilang katapatan kay Hesukristo. Maraming mga mananampalataya ang walang madramang kwento ng pananampalataya. Ngunit hindi ito nangangahulugan na sila'y hindi mga great sa paningin ng Diyos. Ikatlo, greatness in God's kingdom is not a matter of personal choice.
Nais ng magkapatid na Santiago at Juan na maging dakila sa kaharian ng Diyos. Ngunit kung kaya't hiniling nila na sila'y maupo sa kanan at sa kaliwa ni Jesus. Ngunit ang tugon ni Jesus doon sa verse forty ay ganito, Hin- Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang iyan ay para sa mga pinaglaanan. Tinatawag ito ng iba na destiny o kapalaran. Ito ay ang paniniwalang may hidden power na kumukontrol sa magiging kinabukasan ng isang tao. Hindi tayo naniniwala sa basta destiny lamang. Ang pinaniniwalaan natin ay God-ordained destiny. Ang Diyos ang pumipili kung sino ang gagawin niyang dakila sa kanyang kaharian. Halimbawa, tungkol sa pagiging propeta ni Jeremias, mababasa natin ang nakasulat sa Jeremias one five, Pinili na kita bago ka ipinaglihi upang maging propeta sa lahat ng bansa. At sa Efeso two ten, tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noon pa mang una. Ikaapat, greatness in God's kingdom is a matter of service. Sa kaharian dito sa lupa, ang great ay yung mga pinaglilingkuran. Ang great ay yung mga tagapag-utos o mga bossing. Ang great ay yung mga taong nasa itaas. Ngunit, kabaligtaran sa kaharian ng Diyos. Sa kaharian ng Diyos, kumpara sa kaharian ng tao, ito'y upside down kingdom. Wika sa verse forty-three, ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. Nagbigay si Jesus ng isang very revolutionary concept ng greatness na nakasalalay sa paglilingkod. Ang great ay hindi yung pinaglilingkuran na tulad ng mga hari. Ang great ay yung mga naglilingkod na tulad ng mga alipin. Ang mga elected government officials ay tinatawag nating public servants. Ganda ng tawag, public servants. Ngunit tunay nga ba silang tagapaglingkod o sila ang pinaglilingkuran? Ang karaniwang ekspresyon ng mga nasa kapangyarihan, ng mga nasa poder, ng mga hinalal, ng mga tao ay ganito: what are we in power for?
Hanggat ang konsepto ng servant leadership na itinuro ni Jesus sa mga alagad ay hindi magiging kultura sa public service, ang mga halal na leader ng ating bansa ay mananatiling tulad ng mga pinuno ng mga hentil na namumuno hindi bilang mga alipin, kundi bilang mga Panginoon. Ikalima, greatness in God's kingdom is a matter of humility. Nais ng magkapatid na Santiago at Juan na mag-occupy ng mataas na posisyon. Ngunit ganito ang sinabi ni Jesus sa kanila sa verse forty-four. At ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Ang pinakamataas na katangiang hinahanap ni Jesus sa isang leader ay ang humility, which is the virtue of all virtues. Ito ang salalayan, ito ang pundasyon ng lahat ng magandang katangian. Kapag inalis mo ang humility, kapag nawala ang kababaang loob, mawawala ang lahat ng magandang katangian ng tao at lahat ng masama ay lalabas. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo twenty-three dose. Ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Sa kaharian ng Diyos ay walang lugar sa mga hambog. Yan ang kabaligtaran ng humble. Ang mga humble ay nakatungtong sa lupa, samantalang ang mga hambog ay lumulutang sa hangin. Ayaw ng Diyos sa mga taong mahangin. Ika-anim, greatness in God's kingdom is a matter of following Jesus' examples. Wika ni Jesus sa verse forty-five, sapagkat ang anak ng tao'y naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Si Jesucristo ay Diyos, ngunit hindi niya pinilit ang kanyang pagka-Diyos. Hindi siya, hindi niya idinima na siya'y tratuhin bilang Diyos. Ganito ang wika sa Filipos two, six hanggang eight. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay siya bilang tao. At nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan.
Inialay ni Jesus ang kanyang buhay upang maging ransom o pangtubos sa kasalanan ng sanlibutan dahil sa udyok ng pag-ibig. Marami pa ring tao ang alipin ng kasalanan, ng kawalang pag-asa at direksyon sa buhay. Bawat Kristiyano'y dapat maging pangtubos sa mga pagkaaliping ito sa pamamagitan ng pagkilos sa dikta ng pag-ibig. In summary, greatness in God's kingdom is not a matter of power, nor sacrifice, nor personal choice. Instead, greatness in God's kingdom is a matter of service, humility, and following Jesus' examples. Tayo'y manalangin. O banal namin Diyos, maraming marami pong salamat sa aral na iniwan sa amin ng iyong anak na si Jesus. Natutuhan namin kung ano ang ibig sabihin ng kadakilaan at ng kapangyarihan. Tulungan niyo po kami, lalong-lalo na yung mga pinagkatiwalaan ng posisyon sa gobyerno na maging tunay na tagapaglingkod. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.